Alright mga kabady, what's up? Today is Tuesday, April 7. Time check is 7:37 a.m. Good morning sa inyong lahat at sa lahat na nandito sa aking channel. Biyahe tayo ngayon at tayo ay papasok sa ating trabaho. So, papasok tayo ngayon doon sa salon ng aking pinapasukan. So, wala muna tayo sa labas. So, bibiyahe tayo ulit papuntang BGC mula dito sa General Trias, Cavite. Alright, may kwento lang ako kahapon kasi nagparehistro ako ng aking motor. So, maaga ako doon dito sa Imus. Sa may open canal, yung bagong LTO Imus doon. Paparehistro ako, kaya lang ewan ko ba kung bakit dalawang emission testing yun nandun. Hindi sila magkatugma. Ewan ko bakit. So bali, pinapili nila ako doon sa yung bagong sistema ng ano ngayon, ng emission testing. So pumila ako, pang 17 ako kasi dumating ako eh, almost 6:30. Oh, alas 6 ata yun. Oh, alas 6. So pumila ako ng pang 17 ako. So good sana yon para mabilis sana ako nun. Kaya lang nung ako nang tinawag for cashier at babayaran na yung emission testing, eh, hindi pala pwedeng i-rehistro yung aking motor dahil sa bago pa, hindi pa naka-upload yung file niya. So yun yung bagong testing emission. Yung testing emission yung may kasama ng, ang tawag nito, yung i-check yung lahat ng motor. Yung isang ano naman, yung isang emission testing is emission testing lang talaga. So nung ako na magbayad ay hindi daw pwede i-rehistro. So pinapunta ako nila doon sa old na emission testing. So medyo nawalan na ako ng gana kasi pang 30 na ako noon eh sa pila. So yun kasi mga pagka nga ganun, mga pang 30 ka na, mga 1 PM na. Mga 1 PM ka na ma-emission. So maghapon ako doon. Kaya sabi ko nga, kaya ako nga inagahan para maaga tayo eh. Kaya lang hindi pala pwede. Ewan ko kung bakit magkaiba sila ng ano, hindi pwedeng i-upload doon sa kabila, pero sa kabilang emission testing ay pwede. Kaya yon, medyo Nadismaya tayo kaya kahapon wala naman sa schedule na papasok ako dun sa salon. Since freelance kasi ko dun sa salon. Wala naman sa schedule. What? Muntik pa tayo dun ah. Wala naman sa schedule, bigla ako napapasok kasi wala naman na nga akong gagawin. So, pumasok na lang ako. So, bali ngayon talaga yung schedule natin, papasok ng salon kasi kinontak ako ng isa sa receptionist doon na kailangan ko daw pumasok ngayon kasi wala silang stylist. Kaya ito, papasok tayo. Tayo makasingit ah. Kaya pala, andyan si Lolo, mga bike. By the way, highway mga kabady, ang topic talaga natin ngayon is kasi mga kabady ay parang nawalan na ako ng gana kay Facebook na mag-upload na mag-upload. Kasi para bang, ewan ko, baka ako lang, sobrang arte nila. <laughs> Kasalanan pa tuloy ng Facebook. So, pero gusto ko sana ay, gusto kong mag-focus sana muna. Gusto kong i-focus muna sana dito sa YouTube. So, yung ating page sa Facebook, yun pa rin naman. Gagamitin pa rin naman natin siya for updating sa mga nangyayari sa atin, sa mga subscriber natin sa Facebook. So, doon pa rin naman tayo mag-update. Kaya lang yung mga official video natin sa YouTube na tayo mag-upload ng ating mga video. Kung sakali ay bigyan tayo ng pagkakataon ni Lolo sa YouTube. So, yun, bali sa YouTube na tayo mag-upload ng ating mga official videos. Sa totoo lang talaga mga kabady, napakahirap talaga mang isang vlogger, lalo't hindi mo naman talaga linya. So, ito kasi ginagawa natin, tinatry lang naman natin. So, meron kasi akong pinapanood na mga vlogger na talagang nakaka-inspire sila, no? Talagang dati ay bagong-bago pa lang naman yung Facebook nila nung tumagal na napapanood, mas million views na yung mga napapanood, mga nanonood sa kanila, at isa ka na dun. So, nakaka-inspire. So, sa mga vlogger kasi, ibang mga vlogger na napapanood ko, ang daming nagbago sa kanila, ang daming nagbago sa buhay nila na dating hirap sila sa buhay pero ngayon ay talagang nagbago yung buhay nila, mayayaman sila ngayon, milyonaryo na sila ngayon, di ba?
So kaya ginagawa ko to kasi nai-inspire lang naman ako sa mga ibang vlogger. Hindi to gaya, hindi to gaya-gaya na ginagaya mo sila para maging isang vlogger. Inspire ka lang kasi biruin mo, sa pagiging inspired ko sa kanila ay bumili ako ng mga kagamitan for vlogging. Malaki-laki din yung gastos ko dito kasi gumastos din ako ng GoPro. Una-una ako nabili GoPro, yung pinakauna, yung GoPro Hero 5. Since 2021 pa yon. Eh, kaya lang medyo natigil kasi biglang pasok na yung mga trabaho natin. Kaya natigil ako sa pagbablog-vlog noon. Then nasira yon, nasira yung ating GoPro Hero 5. So ngayon, 20, kailan pa ito nabili ko? 2022, 2023. Ngayon 2023, bumili ulit ako ng GoPro. Na GoPro Hero 10 na yung binili natin. Tapos pagkatapos nabili ko yung GoPro Hero 10 ay bumili din ako ng Insta360. <coughs> Excuse me po. So bumili din ako ng Insta360. Nagkakahalaga din siya na, umabot din siya ng 36,000. Yung GoPro Hero 10 nabili ko siya ng 20. Bagong labas pa lang nun yung GoPro Hero 10. Pero sa tao na ko na nabili, sa tao. So second hand na lang siya. 20,000 pa yung bili ko noon. Bagong labas pa naman yun, bagong labas pa naman yung GoPro Hero 10 noon. Pero sa tao ko na lang kasi nabili. Siguro biglang nangailangan kasi ng pera yung may-ari ng GoPro Hero 10, kaya binenta niya. Kasi nung bagong labas yun is nagkakahalaga pa siya ng 24,000. Kaya nabili ko siya ng 20,000 noon. Then ito naman Insta360 is 36. Bali ang ewan ko ba kung bakit naging 36. Oo nga pala, bumili ako ng extra battery and extra hub battery, yung lagay ng battery. Siyempre bumili din ako naglagay din ako ng sticky lens para sa protected ng ating lens ng ating Insta360 kasi nakalabas siya. So medyo maselan yung ating 360. Then bumili din ako ng invisible stick. So kaya umabot siya ng 36,000. And then sa kaka-inspire ko, bumili ko ng bumili ng mga pang-vlogging, no? Ewan ko ba, ba't na-addict ako? Kakabili ng pang-vlog. Hindi naman tayo <laughs> Di pa naman tayo talagang legit vlogger. Kuno. <laughs> So ito, bumili naman ako na ngayon ng drone. Bale, bumili ako ng drone itong mga nakaraan lang, ngayon 2024 na. Siguro noong February. Oo, February ko siya binili. Ah, March pala, March. March ko siya nabili. Hindi, nagkakahalaga din siya ng, magkano nga ba yun? Nakalimutan ko na. Siguro ay worth 38. 38 ba? 38,000 ata yun yung drone na DJI Mini Pro, Mini 3 Pro. Since ano na siya, phase out na siya ngayon. Pero marami pa naman nagbebenta sa mga store na ano. Pero sa DJI mismo wala na, phase out na. Siguro mga nasa 38,000 din yung bili ko doon. Isang battery na 37 minutes ang time capacity pag iyong pinalipad. Malaki din yung gastos ko kasi bumili rin ako doon ng, nagdagdag ako ng isang battery ng DJI Mini 3 Pro. Siyempre, ang dinagdag ko na yung intelligent battery, yung bali ang time capacity niya is 47 minutes. Grabe ang mahal ng battery ng ano, DJI ano, GoPro. Binili ko yon is nasa 5,000, lagpas sa 5,500 ata yun. Grabe, napakamahal ng battery ng ano, 47 minutes capacity ng DJI Mini 3 Pro. Siyempre, bumili din ako ng hub, yung lagayan ng battery. Tapos, bumili rin ako ng bag. Sabi nila, ay mas nakakatipid ka daw dun sa tinatawag na combo. Fly More Kit combo, yung may kasama ng battery, tatlong battery, ay dalawang battery, and hub, then may kasama ng propeller, then may kasama na siyang bag. Nagkakahalaga yun ng 9,000 o something. Kaya lang wala tayong pang 9,000, kaya ang binili ko na lang yung isang battery tsaka bag. Kasi yung bag kasi is almost 900 lang naman. Yung battery is, yun nga, nasa 5,000 mahigit. Kaya yun, medyo napagastos, kaya umaabot na ng ano yan, kulang-kulang 50,000 yung drone. Ay mga kabady, yun na nga, officially sa YouTube na tayo mag-upload ng official videos natin.
Din doon pa rin naman yung Facebook natin. Di pa rin naman natin kakalimutan yung Facebook natin. So, let's go! Ang pasok ko ay 9 a.m. ngayong araw na to. So, 7:53 na. So, malayo pa tayo. Baka tayo ay malate. Kaya, bilis-bilisan na natin. Let's go! At mga kabady, no, nakaka-inspire talaga yung mga vlogger na iniidolo mo, lalong-lalo na sila Read for Speed. Si Reed na taga Pampanga, ang motor niya is yung pinapanood ko siya dati ay nag-start siya sa motor na ano Z1000. Nakaka-inspire sila, no? Grabe, kapaka-traffic ngayong Martes. Kahapon Lunes hindi masyado eh, kasi mabilis lang ako nakarating sa BGC. Pero ito matindi, traffic talaga. Sana balang araw mga kabady magkaroon din tayo ng ganung motor. Yung Z1000, talagang pinapangarap kong motor noon pa. Lalo nung napanood ko na yung si Red, dahil sa kakatingin ko ng Z1000, yun napanood ko si vlogger na Red. Si Red for Speed. Red for Speed. So kaya na-inspire tayo. At sana naman ay pagbigyan tayo ni Lolo na ma-monetize sa ating YouTube channel. At sana mga kabady ay please subscribe ang ating YouTube channel at huwag kalimutang mag pindutin ang ating notification bell para naman updated tayo sa ating mga gagawin pang bagong video.